Yun, ito po yung kalabasa. Kumakain ba kayo ng kalabasa para luminaw ang mga mata natin? Lagyan po natin ng isang sayote. Mura-mura ng sayote ng kaunti. Hindi po tayo magpapakbit ha. Walang pakbit na may sayote. Konting mantika po. Gisa po tayo ng bawang. Sibuyas. Maglalagay po ako ng buto ha, ng ating pork chop. Papupulahin po natin yan kasi pampalasa yan. O dalawa, o isang malaking kamatis, yung hinog na hinog na para maraming sabaw. Konting pamintang durog. Katitik na asukal. Tignan nyo, katitik lang. Papatisan ko na po. O siya, haluin po natin ng konti, baka manikip. Wala na pong laman yung ating pork chop. At yung laman eh, nakuha ko na, kaya buto na lang ire. Takpan natin. O, mga 5, 7 minuto. Lalagyan ko na po ng isang tasang sabaw ha. Lalagay ko na po itong ating isang sayote at saka katitik na kalabasa. Napapansin nyo ba yung kalabasa? May konting balat-balat pa oh. Kasi daw, sino ba nagsabi sa akin na yung balat daw pag isinasama eh hindi nagkakalasog-lasog yung kalabasa kapag ka niluto? Parang pakiwari ko'y tama nga naman. So mula noon eh sinasama ko na ng kapiranggot yung balat ng kalabasa. Uy, bago yun sa iba sa inyo ha. Malaking sandok na gagamitin ko. Haluin po natin ha. Sige, sara na po natin at hayaan natin lumambot yung gulay. O sandali po. Sisipitin ko na yung ating buto-buto ha, ng pork chop at hindi na natin kinakailangan yun. Pero kung gusto nyong ilagay eh, hayaan nyo na po. Eh ako'y tatanggalin ko na. Ayun. Takpan pa natin at siguro yung mga isang minuto pa ay ayos na. Pagkalipas ng isang minuto, pasintabi na po. Itong aking ilalagay eh, liempo. Luto na po ire. Lagay na po natin itong ilang pirasong malalaking hipon. Yan po talaga ang sahog noon, yung hipon. Eh kaya lang eh, saan ko naman dadalhin yung ating ilang pirasong liempo? Di isama na. Tutal, naglagay naman tayo ng buto ng pork chop kanina eh, di ba? Di halo-halo na, United Nation. <laughs> Takpan po natin. Sa makatuwid, kahit hindi pa po lutong-luto yung ating hipon, eh isama na natin tong ating huling panglahok. Babatihan ko po ng dalawang itlog para medyo creamy yung dating. Ganon. Tapos umamot kayo ng konting malunggay dyan sa kapitbahay nyo at ilagay nyo na po. Sayang. Bahalang malunggay din eh. <laughs> O isang halo pa po. Kung malambot na gulay, patayin nyo na ang kalan. Arinin na po. Tamang-tama yan, no? Dun sa mahilig sa gulay. Hello po sa inyo. Mamili na lang kayo ng rikadong ilalahok nyo. Kapag ka hindi abot ng budget yung hipon, kahit po tinapa, o kaya'y dilis man lamang. Basta may konting lahok na isda, ayos na.
O siya. O ano, nagustuhan niyo po ba yung ating simpleng lutong bahay? Masarap po yan. Tsaka yung mga rekado may kamurahan. Akmang-akma dun sa panlasa ng mga karamihang kaibigan natin, ng mga ganyang ulam lang ang gusto, yung mga kursunada. Ayos po ba? O hanggang sa susunod po muli, si Ronbilaro.